Sinuses natin. Ito, these are your frontal sinuses. These are our maxillary sinuses, no? Sa likod, meron pang ethmoid and sphenoid sinuses. So actually, meron tayong anim, no? Ano? Sorry, we have uh, maxillary, ethmoid, frontal, sphenoid. We have four pairs of sinuses, no? Dito sa ating ano. So basically, itong sinuses, uh, air-filled sila. And then, uh, they function actually for a lot of things. Uh, resonance ng voice, no? Uh, meron, meron pang mucosa or meron tong balat na nag, uh, around it, surrounding it, at may cilia, no? And they have drainage, no? Parang sa tenga kanina, you have your eustachian tube drainage or uh, drainage ng lababo, basically, no? So, eto, meron din siyang drainage. Papuntang, lalabas siya dito sa osteomeatal complex natin. Where is it? Here. Bandang dito. No? Dito siya magde-drain. So, lahat ng fluid dito, mucus, no? Dito sa sinuses na to, dito siya lumalabas, no? Bandang dito. So, lalabas siya. Ngayon, anong nangyayari? Bakit nagkakaroon ng sinusitis? The most common cause is allergic rhinitis or upper respiratory tract infection. So, what happens when you have an infection, upper respiratory tract infection, no? Etong area kung saan dapat lalabas yung ano, yung drainage, nagbabara, no? Because namamaga ito because of inflammation. So, kapag nagbabara siya, hindi ngayon nakakalabas yung sipon galing sa sinuses natin. Naiipon siya dito ngayon sa sinuses. So, when that happens, hindi nakakalabas, naiipon, ngayon masakit na. No, we have now facial pain. So, masakit na ito, masakit ang ulo natin. No, these all contribute to headache or sinus pain ang tawag natin.
Pag ba sinusitis, Doc Jim, ah, namamaga din ang ilong?
Ah, yung pamamaga ng ilong, it's because of your upper respiratory tract infection or your allergic rhinitis. Yun ang usual causes. What is allergic rhinitis po? Marami po akong uh, nagtatanong sa akin na, "Doc, may rhinitis po ako, may rhinitis." Ano yung rhinitis? Ah, parating kong sinasabi, yung allergic rhinitis is para siyang kulay ng buhok or kulay ng balat. Once you're born with it, ganun na po talaga yung uh, symptoms na mararamdaman niyo po. Um, most likely, if you have allergic rhinitis, seventy-five percent chance maipasa niyo po sa ano, sa anak ninyo. So that's what happens, no. Once you have it, ang problem kasi with allergic rhinitis is hindi siya nagagamot. Yung mga gamot na binibigay natin is uh, kontra-simptomas lang, no. Uh, ang nangyayari is if when we come in contact with ano, with uh, allergens, no, nagti-trigger ng allergic rhinitis, nagkakaroon tayo ng ubot sipon. So, etong ubot sipon ngayon will cause inflammation, nagbabara yung area na yon kung saan yung tinuro ko kanina, causing ngayon, naiipon ngayon yung sipon dito sa maxillary, frontal sinuses, and even sa ethmoid and sphenoid, nagbabara siya. So, kapag nagbara siya, hindi na siya, ano, hindi na siya nakaka-drain, causing your headache po.
Yes.
Doctor, tanong ko lang, yung iba, nasabihan may sinusitis. Ang sinusitis ba once, pabalik-balik, or once nagkaroon, gumaling naman?
Ah, okay.
Kasi sabi nga, Doc, nasabihan ako may sinusitis. Kaya every time may sipon, sasabihin niya, sinusitis yon.
Yeah, sinusitis. Okay. Actually, we have acute sinusitis, rhinosinusitis, and meron din tayong chronic rhinosinusitis. So, if it's chronic, it means it's, it's ano, matagal na, na meron na pabalik-balik. So, it could actually happen. Usually, ang chronic rhinosinusitis, it's because of certain factors. And isa dun, number one dun is allergic rhinitis, no? Kapag nagkakaroon ng trigger, nagko-cause na may allergens, let's say, ang pinaka-common is alikabok or yung mga, uh, usually dito sa Pilipinas, it's ano eh, uh, pinaka-common kasi nagpapa-skin test ako ng patients ko. Most of the results I see are uh, allergens triggered by cockroach hair, yung ipis sa bahay, cockroach hair, uh, dust mites, and uh, pet dander, yung sa mga aso, tsaka sa pusa, yun usually nagko-cause ng ano, nag- nagtitrigger ng uh, rhinitis.